Ah, so plastic lang pala yung paghihingi mo ng sorry.
Galit ako pero humingi ako ng sorry. 'Di ba?
Plastic, guys.
Galit ako pero binaba ko yung pride ko kasi ayoko na mag-away tayo.
Guys. Ganun yan siya, guys.
Yun nga yung purpose ng sorry, 'di ba? Pero hindi porket na humingi ako ng sorry, ako yung mali.
Mo.
Ha? Humingi ako ng sorry kasi ako magtagal yung away.
Mali ka. Ganon.
Alam mo kung bakit?
Out.
Alam mo kung bakit?
Out.
Kasi mahal kita.
Dapat lang.
Wala talagang lasa, guys.
Hindi ganon. Dapat ganon. Kailangan buo. Hindi ganon.
Totoo, guys. Kapag mag-away kaming dalawa, binablock ko yan. Matalim kasi dila niyan, guys.
Kaya guys, okay.
<coughs> Alam niyo kung bakit? May nagsabi dito, magpiki kayo ng asawa mo. Naka-live siya. Pero nanonood ako ng live niya. Naka-open sa isang cellphone ko. Tapos, naka-block man ako. Sabi ko, tinawagan ko siya. Sabi ko, open mo yung TikTok mo, i-block mo, ay unblock mo. Tadtad na yung cellphone namin, block, unblock, unblock, block, block, block. Wala akong kwenta yung pagbablock, guys, eh, kasi tawagan ko, i-unblock mo ko. Maglaro tayo. Sige. Pag na-block ko siya sa Messenger, mag-chat yan sa TikTok. Ah, doon kami mag-usap. Tapos pag okay na, oh, balik kami sa Messenger. Ayoko kasi guys kapag ano, mainit yung usapan. Ayoko kasi makipagtalo.
Kasi guys, talo pa rin siya. Wala pa rin siya magawa.
Kita mo? Sa tingin niyo makikipagtalo kayo kapag ganyan? Ay, matulog ako ng maaga pag ganyan, ay. Maldita yan, guys.
Pindot eh.
Sobra.
Pinipindot mo kasi anak. Mag-wait ka lang ba?
Hindi totoo yan, guys. Kaka-unblock nga lang sa akin, eh. May nagsasabi dito, may. Sabi daw, may iba ka na daw. May kausap ka daw sa live.
Wala mo akong kausap. Sila, kausap ko marami.
Pero sa totoo lang, guys, kahit anong bawal natin sa mga partner natin, kung pipiliin nila yung maling landas, wala tayong magagawa dyan. Basta ako talaga, ilaban ko talaga yung pamilya ko.
Dapat lang.
Kahit maldita yung napili ko.
Ha?
Lang.
Wala kang masabi, dapat lang ang masabi mo.
Tama yun, sabi ko. Good job.
Plastic.
Pinaiyo na to ha. Good job. <laughs> Good job. Kami lahat dito ginaganon niyo. Good job. <laughs>
Hindi totoo guys. Ako binablock ko lang din naman siya kapag siyempre, di ba, yung pag-aaway na grabe talaga yung bangayan. Ayoko kasi masakit kasi ako magsalita eh. Yan, block ko lang yan kapag okay na ako. Tapos, usap na ulit kami. Wala mang thrill ang relasyon kasi walang away. Di ba?
Wala kasi siyang magawa, guys. <laughs> Guys, hinahabol tayo.
Akit na ako. Ingat ka. Love you.
Everyone. Love you more.
Patingin mo na yun, be. Hi, Demi.
Na?
Anong FT? Block and block. Kaka-unblock nga lang sa akin, guys, eh. Pati mo na kayo, be.
Ano kaka-unblock?
Sabi daw, block and block, yun daw ang true love.
Oh.
Kakainis nga lang.
Talaga, wala akong magawa.
Nak?
Na, kay dito.
Hi, my loves from Iloilo. Guys, marami pa akong viewers, guys, pero kailangan ko mag-end. Gutom na gutom na ako, guys.
Wow. Ayan o. Inawa. Inawa.
Yan.
Wala eh. Baba eh.
Relate sa block and block. Mindan Capiz. Ah, bye-bye na. Love you. <sighs> Wala akong tulog.
Mary.
Bye-bye, love you.
Wala nakatulog.
Tanungin mo yung sarili mo.